Mga ka-creepy, ako si Baltasar at malugod kong binabati ang bawat isa sa inyong mga mahihilig sa katatakutan dito sa Creepy Pinoy Stories. Kung gusto niyong maramdaman ang kilabot sa inyong mga ugat at hindi mabitawan ang inyong mga screen, pindutin na ang like at subscribe para walang mintis sa bawat kakaibang kwentong Tagalog na hatid ko sa inyo. Sa dilim ng gabi, may mga matang nagmamasid. Si Alexa, labing-anim na taong gulang, ay hindi lamang nag-iisa sa kanyang kwarto. May kasama siyang hindi inaasahan. Huwag palampasin ang paglalahad ng bangungot na ito, kung saan ang mga bulong at kalmot ay magdadala sa atin sa isang nakakapangilabot na katotohanan, ang tagamasid sa dilim. Sa gitna ng kanyang kwarto na tanging malamlam na ilaw lamang ang nagbibigay liwanag, nakaupo si Alexa, isang dalagitang labing-anim na taong gulang na nakatitig sa dingding na puno ng mga lumang poster ng kanyang mga paboritong banda. Ang kanyang mga matay, bakas ang pag-aalala at pagod, tanda ng maraming gabing inagaw ng hindi pagkakatulog. Samantala, sa sala, nag-uusap sina Maricel, ang kanyang ina at Doctor Reyes, isang espesyalista sa pagtulog ng mga kabataan. Ang kanilang boses ay puno ng pag-aalala. Ang bawat salitang binibitawan ay tila mga piraso ng pag-asa na kanilang pinipilit buuin para sa solusyon sa problema ni Alexa. Nang makaharap ni Alexa ang kanyang ina at si Doctor Reyes, hindi niya napigilang ibahagi ang kanyang takot sa Ang Tagamasid, isang nilalang na kanyang inilarawan na may mga matang walang buhay at katawang kahawig ng isang patay na hayop. Ang kanyang tinig ay nanginginig at ang bawat salita ay tila nagmumula sa pinakamalalim na bahagi ng kanyang pagkatao. Isang flashback ang nagpapakita kay Clarissa, ang kaibigan ni Alexa, na may kaseryosohan sa mukha habang nagbabahagi ng isang kwentong multo mula sa internet. Kasunod nito ang pagkakita ni Nathan sa nilalang at ang kanyang biglaang pagkawala na nagdulot ng matinding takot kay Alexa. Ang mga imahe ay parang mga piraso ng bangungot na ayaw niyang balikan. Sa kusina, masinsinang inihahanda ni Doctor Reyes ang mga placebo pills na sa paningin ay walang pinagkaiba sa totoong gamot. Sa bawat tableta na kanyang inilalagay sa bote, may bakas ng pag-aalinlangan sa kanyang mga mata, ngunit mayroon ding determinasyong gawin ang lahat para kay Alexa.
Sa sala mahinahon, ngunit may diin na iniaalok ni Doctor Reyes ang mga pildoras kay Alexa na may pangakong ito ay ang susi sa kanyang problema sa pagtulog. Ang kanyang boses ay puno ng katiyakan, isang tangkang magbigay ng kapanatagan sa dalagitang puno ng pagdududa. Matapos ang ilang sandaling pag-aatubili, tinanggap ni Alexa ang mga pildoras. Sa kanyang mukha ay makikita ang pag-asang ito na ang magiging solusyon sa kanyang bangungot. Ngunit may bakas pa rin ng takot na maaaring ito na ang huling gabi na masisilayan niya ang mundo. Ang kanyang mga kamay na nanginginig habang tinatanggap ang bote ng gamot ay sumasalamin sa kanyang nagbabadyang pakikipagsapalaran sa hindi tiyak na kinabukasan. At habang lumalalim ang gabi, ang katahimikan sa bahay ay tila nagpapahiwatig ng isang bagong yugto ng kwento na maghahatid sa atin sa mas malalim pang kadiliman. Ano nga ba ang naghihintay kay Alexa sa kanyang pagtulog? Magiging saksi ba tayo sa isang himala o isang bagong bangungot ang magigising? Sa dilim ng gabi, tahimik na nakaupo sina Maricel at Doctor Reyes sa sala, habang pinagmamasdan ang orasang tumitiktak na tila nagbibilang ng bawat segundo ng paghihintay. Ang katahimikan ay napuputol lamang ng paminsan-minsang ingay ng mga kuliglig sa labas at ang malamlam na liwanag ng buwan na sumisilip sa bintana ay nagbibigay ng kakaibang kapayapaan sa kanilang mga balisa at nag-aalalang puso. Ibinahagi ni Doctor Reyes ang kanyang ginawang pagbibigay ng placebo kay Maricel na may halong pag-asa at pangamba sa maaaring maging resulta nito. Maricel, kailangan nating magtiwala na ang placebo effect ay makakatulong kay Alexa. Minsan, ang paniniwala lang na gumagaling ka na ay sapat na para sa isang pasyente, paliwanag ni Doctor Reyes habang pinipilit niyang itago ang kanyang sariling pagdududa. Magkasamang nanalangin sina Maricel at Doctor Reyes na sana ay magdulot ng positibong pagbabago ang gabing iyon para kay Alexa. Sana nga, Doc, sana nga, bulong ni Maricel, ang kanyang mga matay puno ng luha at pag-asa. Ang kanilang mga panalangin ay tila mga bulong na umaasang marating ang langit at mabigyan ng himala.
Sa kalaliman ng gabi, nagising si Alexa na mag-isa sa kanyang kwarto. Ang kanyang paghinga ay mabigat at ang kanyang mga mata ay lumalaki sa dilim na bumabalot sa paligid. Ang bawat hininga ay parang isang pagsisikap na humugot ng lakas mula sa kawalan, at ang kanyang mga mata ay naghahanap ng anumang senyales ng liwanag. Nagsimula siyang makarinig ng mga mahihinang bulong at kakaibang tunog na tila nagmumula sa ilalim ng kanyang kama. Ang mga bulong ay unti-unting lumalakas na parang isang tao na bumubulong ng kanyang pangalan. Alexa, Alexa, paulit-ulit na parang isang awit na hindi niya matandaan kung saan niya narinig. Ang kanyang dibdib ay puno ng kabog at ang kanyang katawan ay nanginginig sa takot habang lumalakas ang mga bulong at tunog na tila ba nagmumula sa bawat sulok ng kwarto. Ang bawat bulong ay tila ba isang pako na sumasaksak sa kanyang katinuan at ang bawat tunog ay isang kampanang nagpapahiwatig ng isang hindi maipaliwanag na panganib. Ang dilim ng gabi ay nagtatago ng maraming lihim at si Alexa ay nasa gitna ng isang bangungot na hindi niya alam kung paano tatakasan. Ang mga bulong sa kadiliman ay nagiging isang koro ng mga tinig na nagbabadya ng isang mas malalim na misteryo na malapit ng mabunyag. Pinilit ni Alexa na igalaw ang kanyang nangangatog na mga binti patungo sa pinagmumulan ng mga tunog. Ang bawat hakbang niya sa malamig na sahig ng kanyang kwarto ay tila nagpapalakas ng kanyang takot. Ang bawat yabag ay isang paalala sa kanyang puso na maaaring ito na ang huling gabing mararanasan niya ang katahimikan. Ano yan? Bulong niya sa sarili, ang bawat hinga niya ay nag-aalangan. Sa kanyang pagkabigla, wala siyang nakita sa ilalim ng kama. Ang mga tunog at bulong ay patuloy pa rin. Ngayon ay tila nanggagaling mula sa loob ng kanyang closet. Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Sigaw ni Alexa, ang boses niya ay nanginginig sa takot. Ngunit walang sumagot, tanging ang mga bulong na hindi niya maunawaan ang patuloy na bumabalot sa kanyang isipan.
Bumalik si Alexa sa kanyang kama, subalit hindi na siya makatulog. Ang mga bulong ay nagiging mas malinaw na parang mga salitang banyaga at hindi maintindihan na lalo pang nagpapalakas ng kanyang takot. Tama na please, tama na. Paulit-ulit niyang idinadasal habang ang kanyang mga mata ay nakatitig sa dilim, naghihintay sa susunod na mangyayari. Sa pagsikat ng araw, nagising si Alexa na may bahagyang pakiramdam ng kapanatagan. Ngunit ang kanyang katahimikan ay mabilis na napalitan ng takot nang mapansin niya ang mga kakaibang marka sa sahig ng kanyang kwarto. Ano to? Paano to napunta dito? Tanong niya sa sarili habang sinusundan ng tingin ang mga guhit na parang sinadyang iguhit ng isang hindi nakikitang kamay. Sa banyo, napasigaw si Alexa nang makita ang kanyang refleksyon sa salamin na may mga kalmot sa muka. Diyos ko, ano tong nangyari sa akin? Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hinahaplos ang mga sugat na hindi niya maalala kung paano niya nakuha. Ang kanyang isipan ay puno ng mga tanong na walang kasagutan at ang kanyang puso ay puno ng takot na baka ito na ang simula ng isang bangungot na hindi na niya magisingan. Bumalik si Alexa sa kanyang kwarto at nakita ang isang maliit na papel na may nakasulat na "Hindi ka na mag-iisa, kasama mo na ako habang buhay." Ang tagamasid. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha at takot habang unti-unting nauunawaan na ang kanyang bangungot ay naging isang masalimuot na realidad. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang hawak ang papel at sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang hindi na magiging normal ang takbo ng kanyang buhay. Sa labas ng bintana, ang araw ay sumisikat, ngunit sa loob ng kanyang kwarto, isang dilim ang bumabalot sa kanyang kaluluwa, isang dilim na nagbabadya ng mas marami pang hindi maipaliwanag na pangyayari. Mga kakripi, tandaan, sa bawat sulok ng dilim may lihim na nag-aabang. Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa walang humpay na kilabot dito sa Creepy Pinoy Stories. Hanggang sa muli, mag-ingat. Baka ikaw na ang susunod na tagamasid sa dilim. Kita-kits sa susunod na upload, mga ka-creepy.